Ayan, walang pedestrian lane. Kawawa yung mga ano dito, no, mga tumatawid. Ito, iba na. Tabing katabi lang ng Old City Colleges. Gabundok na ano to, na mga pilibag, semento. Ito rin siguro, giba rin to. Ito rin eh. Merong demolition permit na nakalagay. Wasak na. Wasak na rin pala to. Hanggang doon. Nagano dito, nag-split yung riles. Naging dalawa. Yan ang LRT2 papuntang Katipunan Station. Lumiit yung Aurora Boulevard sa parte na to, bandang Harvard. Dahil sa mga poste ng LRT2. Ayan. Naging 2 lanes na lang. Ayan. Lapit-lapit na yung Anonas. Tingnan natin. Malapit yun sa City Colleges. Saka sa isang commercial building. May mga giniba pa rin pala dito. Basta. Sira-sira pa rin ang ano dito, kalsada. Ayan. Ito gawa na. Robinson's Easy Mart. Nakabukas na. Ito, TIP. Technological Institute of the Philippines. Diba meron yan sa may P. Casal Street sa Maynila. Daanan ng mga estudyante. Kaya yung sinasabi ko, naglalagay ng mga kung ano-anong sound ng mga traditional jeeps.
Yeah. Ito, katabi ng City Colleges. Ito na. Nandito. Ayan. Old City Colleges. Ito, mga ano to, mga parking. Multi-level parking. Ayun na, makikita ko na. Giba na. Oh, wasak-wasak dito, sidewalk. Ayan, walang ano, walang pedestrian lane. Kawawa yung mga ano dito, no, mga tumatawid. Ito, iba na. Katabing-katabi lang ng Old City Colleges. Ito. Wasak. Grabe. Ito. Iba natin alam kung gigibain din to. Gabundok na ano to, na mga pinibag. Semento. Walang gumagawa ngayon. Ito rin siguro, giba rin to. Ito rin eh. Merong demolition permit na nakalagay. May ano na, may bakod na rin. Giba na rin pala. Ah, giba na rin pala to. Wasak na. Wasak na rin pala to. Ayan. Ito, may katabi siyang Anonas LRT City Center. Ito na. Di ba ito?
Hanggang doon. Hindi pwede. Wala na ditong,
Ha?
hindi na pa pwede mga bisikleta.
Bawal po pag hindi empleyado.
Ah. Hanggang saan kaya ang gigibain kaya dito?
Hindi po namin
Ah, hindi sinasabi. Ayun, mga ano lang, mga empleyado lang ang pwede doon. Mga customer. May 7-Eleven. Ito, Anonas LRT City Center. Medium size na ano, no? Development. Ayan. Sasakyan. Ayun, nasa kabila. St. Joseph Shrine, Diocese of Cubao. Ito na ilalim ng Anonas Station ng LRT 2. Ayan, may mga ano rin, no? Mga street dwellers din sa Center Island. Ito, pinaka-entrance ng Anonas. Ayan. Anonas South Entrance. Ayan. Ayan, noise pollution na yun, ano? Ang iingay na ng mga traditional jeeps, saka mga smoke belchers na. Luksong tinik. Ayan, daanan ng mga pumapasok sa opisina, mga estudyante. Ayan, dapat magbago yan sa bagong Pilipinas. Puntahan natin dito sa ay gilid. Ano kaya? May mga giniba rin doon.
Ito, kanan tayo. Yan. Sa F. Castillo Street, Barangay Bagong Buhay. Tignan natin kung tumagos hanggang dito. Kaya to. Warehouse. Yan. Pero ano dito, malaking warehouse. Ayan. Natin kung saan lulusot yung Anonas Station. Wala namang giniba. Napakarami ng mga gigiba yung mga ano dito, bahay sa F. Castillo Street. Ito, wasak na. Mga pader na lang. Malaki-laking ano to, building. Lumiko tayo dito sa kanan. Ayan. May bakod. Ayun, may mga nakalagay na mga sticker. MMSP. Tama, laki. Meron nga, oh. Wow. Sapul sila ng ano, no? MMSP nga. Wow. Iba ang mga bahay dito. Ito, may nakalagay na sticker. Oh, magkabila ang gibaan dito. Bakod na. Dahil nandun ang Anonas Station. Yung mga kulay, yung mga sticker na kulay pink. Yun nakalagay, Department of Transportation, Metro Manila Subway Project. Ang dami nito. Ito pa. Dito sa kabila wala pa masyado mga sticker. Dahil ang laki talaga ng sakop ng ano eh, ng Metro Manila Subway. Ito giba na. Ano.
Ito, kulay ano naman to? Kulay green na notice. MMSP. Anong date? 2021 pa. Ayun, giba na. Kabila. Wasak na. Oh, gandang bahay pa naman ito. Ayun, may ano, may bakod na rin to. Eh, sayang to. Gandang bahay. Ayun. Giba na rin to. Parang hanggang doon lang. Wala na ako nakita mga stickers. Notice. Paglagpas dito, wala na ako nakita mga stickers. Sayang to. Oh. Oh. Gandang bahay. Kaya wasak. Ito may mga notice. Stickers. Yan pa. Marami. Laking ano nito. Laking proyekto. Isang istasyon pa lang yun. Wala, lumagpas pa hanggang dito. Ang laki pa nito. Ayan, may notice pa rin to. Kulay pink. Hanggang dito pa. Dahil ang susunod na istasyon sa Camp Aguinaldo na. Ayan, wala pa naman dito. Mga stickers. Giba pa tong mga to. Laki, grabe. Dadaan kasi sa ilalim ng ano nila, no, properties.
Tumawid lang tayo sa kabila. Ito naman yung papuntang EDSA. Ayan. Ayan. Ayun. Ayan. Yung gigibahin pa. Ito yung simbahan.
Magandang tanghali po sa inyong lahat. Mga kapatid, ngayon po ang memorya ng Our Lady of the Rosary.
La Naval. Patrones of Quezon City. Ayan.
Kaya dito po sa ating harapan ang Maria.
Anonas Street naman tayo galing. Ayan. Ito. Ayan. Ayan. Thank you for watching po ulit. Subscribe na po kayo kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe. Ayan. Thank you for watching po ulit.